What is up guys? Andito nga pala ako ngayon sa Darmstadt, malapit sa Frankfurt. At dahil duty ako kagabi, eh, alas nuwebe na nga ng umaga nang nakaalis ako sa bahay. Kulang dalawang oras pala ang biyahe mula doon sa Bonn papunta dito. Kinailangan na naman kasi ng isa nating kababayan ang serbisyo ko. Isang Pilipina kasi ang nagchat sa akin at nakiusap kung pwede ko daw silang ipag-drive. Lilipat kasi ng school yung anak niya. Kaya naman nagpapatulong sa akin magpa-drive para ilipat yung gamit mula dito sa Darmstadt papunta doon sa Leipzig. Si tita pala ay nakabase sa Oman. Dito lang nag-aaral yung anak niya sa Germany. Bumisita lang siya dito para tulungan yung anak niya sa paglilipat. Tinanong ko din si tita kung paano niya ako nakontak. Sabi niya nirefer din daw ng isang nurse na Pilipino. Buti na lang at nakontak ako. Hindi daw nila alam kasi kung paano sila maglilipat. Totoo naman guys na mahirap dito sa Germany ang maglipat, lalo na kung bago ka.
Dami, yan lang ano.
Mula pala dito sa Darmstadt ay nasa four hundred twenty kilometers o mahigit apat na oras ang drive papunta dun sa Leipzig kung saan siya lilipat. Kaya naman mahaba-haba na naman ang biyahe ko ngayong maghapon. Pero okay lang yan, at least nakatulong tayo sa ating kababayan.
Sakto. Daw, oh.
Ano, tubig, Coke, ano?
Ha, ano?
Inom muna.
Okay na yan. Ah, sige. Ah, sakay. Ayos na guys. Kasya.
At tanghali na nga nang simula kaming magbiyahe at sigurado bago magabi ay makakarating kami. Marami na nga rin ako nararating na lugar dito sa Germany. At dahil yan sa pagdadrive sa ating mga kababayan. Kung saan-saan lugar kasi sila dito lumilipat.
Berlin, three ninety. Ang layo pa ang Berlin pala dito. Dresden.
At ang ganda din ng daan dito guys. Open na open. Pwede ka rin dito magpatakbo kahit gaano kabilis ang gusto mo. Wala kasi dito na speed limit. At dahil puyat at antok na ako sa biyahe, eh, tumigil muna kami para magkape. Tapos hataw na uli. At para hindi na rin ako abutin ng madaling araw, pauwi ng bahay. Mula kasi sa Leipzig, pauwi ng Bonn, eh nasa limang oras ang biyahe. Kaya naman mahigit dose oras na naman akong nasa kalsada mula pag-alis ko ng bahay hanggang makabalik. Sanay na naman ako dahil kadalasan yung nagpapadrive sa akin eh malalayo. Kaya basic na lang sa akin yan. O di ba nga kanina four hundred plus kilometers, ngayon twenty-eight kilometers na lang. At ilang minuto nga lang ang nakalipas, eh andito na kami sa Leipzig. At dito din pala sa Leipzig matatagpuan yung National Library ng Germany. Dalawa lang kasi yan, yung isa nasa Frankfurt.
Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite.
At sa wakas nakarating na rin kami dito sa base camp kung saan titira yung anak ni tita na mag-aaral. Dito kasi nakatira yung mga estudyante sa university kung saan siya papasok. At nung maibaba na nga namin yung lahat ng gamit, eh umalis na din agad ako. At dahil nga mahigit limang oras yung biyahe, eh bago mag alas dose ng gabi, eh makakarating na rin ako ng bahay.